Yan, nandito tayo ngayon sa tabing ilog. Binaha na naman tayo. Yan ang Sake Tyron. Yan. Paskong baha kami mga ka-flashback. Yan ang bangka ni Kuya, ni Emil. Nasa taas. Yan, Sake Tyron, oh. Sake Tyron double. Binebenta na. Ito, binebenta din. Sa gustong bumili. Binebenta din tong Emil. Binebenta na mga bangka dito at mm, hindi makalaot, laging malakas. Yan. Brand new ang makina yan. Mamimili kayo kung gusto nyo yung nasa kahon. Yan, bangka ni Lolo Tagi, oh. Puro ano, binaha na naman. Yan, laki ng baha, oh. Halos nangangalahati na yung, yung haligi ng tulay. Ah, si Pare Hara, hindi, hindi din makalaot si Pare Hara at malalaki daw lagi alon. Namimisa, malakas, lakas pa ng tubig. <clears throat> Yan, bangka ni Paring Hara. Yan. Yan to, yung bangka mo ando sa dulo, hindi, hindi naman maano, ay samantayo, nakatali. Yan. Kalaki na naman po ng baha. Mga uh, ka-flashback. Yan. Sa gustong bumili ng bangka, dito binebenta ng mga bangka. Yung Emil, binebenta yan. Yan Tyron, double, binebenta. Paring Hara yan, binebenta na rin. Binebenta na. Lahat buo ng bangka dito sa amin, binebenta na. Binaha na naman po kami mga flashback. Yan ang Tyron, oh. Sake Tyron. Lahatan yan, binebenta rin. Pati lambat. Ah, sa gustong bumili ng bangka, P M lang po kayo sa Flashback three Kings para malaman nyo kung magkano. Ayan, si si Boss Api. Si Tutoy Api. Yan, shoutout kay Boss Api. Padalan mo naman kami din at mm, hindi makalaot. Tutoy, sabi ko kay Dada mo, padalan ka ako tayo dito, hindi tayo makalaot eh.
Yan. P M lang po kayo sa Flashback three Kings sa gusto bumili ng bangka. Tatlo po ang binibenta dito ng bangka. Ayan po. Oh.
Lima.
Ayan. Hanggang dito na lang po mga idol. Message lang po kayo sa Flashback three Kings.